Ang mga scholars na napili natin at lumapit sa ating opisina. Mga scholars ng Batang Sampaloc Scholarship Foundation. Pasok na po kayo lahat dito! Pasok! Eto po, andito sila. Lapit kayo lahat. Napakadami ninyo. Lapit pa, lapit pa. Pwede ba ako dito? Dito, lapit pa tayo dito. Ayan. Andito po yung mga lumapit sa ating uh, opisina, mga humingi ng tulong for scholarship. Siyempre, kasama, oh, Siyempre, kasama natin uh, in partnership with CHED, of course, uh, Commission on Higher Education. Nandito po sila para tulungan kaming ipamigay itong mga scholarship grants sa ating mga kabataan. Palakpakan! Maraming pong salamat. Ah, kamusta kayo dito? Kamusta yung mga kabataan? Masaya ba kayo? O, bukod sa scholarship, gusto niyo rin ng kabuhayan? Ha? O gusto niyo ng ano, S B merch? S B t-shirt? S B cup? O, pero bago yung mga S B cup, S B merch, unahin muna natin yung pinaka-importante, yung scholarship grants. Kasi isa sa pinaka-advokasya ni Kuya S B ay ang edukasyon o kaalaman. Tandaan ninyo, ang edukasyon na magbibigay sa inyo ng oportunidad sa buhay. Kaya bilib ako sa inyo dahil nagsusumikap kayo. Alam ko naman pag nakatapos kayo, eh, matutulungan niyo yung pamilya niyo. Mabibigyan niyo ng magandang kinabukasan. Hindi na sarili niyo, buong pamilya niyo. Isa lang hiling ko, pag dumating kayo sa posisyon na pwede na kayong tumulong, sana huwag kayong magdalawang isip. Sana next time kayo naman yung tumulong, kayo magbigay ng scholarship. Baka next time ikaw magbigay ng kabuhayan sa mga kababayan natin, ha? Okay, congratulations sa inyo. Congrats. Kunin na ninyo. Paano ba ipamimigay yan? Mga Ched, paano ba ipamimigay? Ay, may cheque, may cheque pamimigay. Mga bata, excuse me lang. Excuse me, kanina pa po. Wala makulit dito. Last na yan, ha? Mga bata. Paano i-award yan? Mabilisan na lang. Tawagin na yung pangalan, tapos bigyan na lang yung cheque. Mabilisan na lang to. Sige, kuha. Tatawagin yung pangalan. Akin na yung microphone.
Number si Ira Althea Rivera. Number two, Albert Clyde Requena. Uh, Alessandra Reyes, number three. Number four, Aliyah Bertume, Andrea Erica Reyes, Angelica Joy Carandang, number eight, Anthony Duque, April Zabala.
Oh, hindi ko alam. Sige na, pwede.
Ito na lang, bebe, bebe.
Wala ako sa wala. Ginamit ko ang edukasyon para magkaroon ng oportunidad sa buhay, matulungan sarili ko, pamilya ko. Ayan sila, binibigyan isa-isa. Pang-allowance at pang-scholar sa ating mga kabataan.
Grabe ka, S B. Grabe talaga as in.
Ma'am? Ah.
Ubos ang pangkabuhayan ba ito? Ubos ng kaban? Sariling kaban mo?
Ha? Sarili, sarili. Lahat po na tinutulong natin galing sa sariling bulsa. Dugot pawis ko po yan. Dalawampung taon na pagnenegosyo. Sinishare ko lang po. Galing lang ako sa wala. Ito mga negosyo, ito mga tinutulong ko.
Andrea Erica,
Kabuhayan, kalusugan, kaalaman. Ito yung ginamit ko para umangat sarili ko. Yun din ang tinutulong ko sa mga kababayan natin.
Hindi ka ba mauubusan?
Jam Nicole
Sa dami, ilang milyon.
Kaya nga kailangan ko magsipag eh.
Garcia,
Kailangan ko magnegosyo pa para mas marami ako itulong. Kasi sabi ko nga, kung hindi ko kaya tulungan sarili ko, paano ko tutulungan yung ibang tao? So tuloy-tuloy lang ang pagtulong.
Hanggang saan? Hanggang kailan yung tulong na ibinibigay mo to na sariling perang ginagamit?
Actually, sampung, eh, sampung taon na namin ginagawa yan.
Angelica Ann Diaz,
Hanggang bless kami ng Panginoon, hanggang uh, may tumatangkilik sa mga produkto namin, hanggang may mga bumibili ng mga binebenta namin health supplements, beauty products, sabon, kotse, kung ano-ano pa mga binebenta namin.
Anthony Duque, April Zabala, April Arcadio,
Mas marami kami matutulungan.
Eto, totoo talaga, wala talagang tulong mula sa kung, kung individual, mga entity, wala.
Art Daniel D, Arlan Trinidad,
Sarili, sarili po ito.
Grabe. Bakit napakalaki ng puso mo? Hindi dahil galing ka sa mahirap.
Bianca Gavino, Bea Bianca David,
Kasi kung galing ka sa mahirap, minsan, di ba, meron ding hangganan, pero parang sa'yo, parang dire-diretso lang.
Masaya po ako eh.
Carl Anthony Edicion,
Ito nagpapasaya sa akin. Galing lang ako sa wala, binigyan ako ng sobra-sobra. Masaya ako maging instrumento ng pagtulong at pagbabago.
Cedric Molina,
Sobra-sobra po talaga binigay sa akin. At hanggang ngayon, hindi na natapos ang blessing ng Panginoon, ng Nazareno sa akin.
si Dustin Peñarubia,
Kaya tuloy lang din ang pagtulong ko. Sana lahat sila umasenso. Nakita ko yung sarili ko sa kanila.
Oo nga eh. Ang saya-saya mo.
Opo, sobra, sobra.
Iba-ibang klase.
Sobra po.
Siyempre, may mga nagsasabi na pampolitika lang to. Anong masasabi mo?
Ako, hindi ko na pinapansin yung mga negatibo. Alam ko sa sarili ko, alam ng tao, matagal na tayong tumutulong, wala pa tayo sa politika.
Diana Jane Quinito,
Actually, kaya nga ako nalagay sa politika sa kakatulong eh.
Diana, Erin June Butch Coniga,
Wala akong balak, wala akong balak sumakit ang ulo. Pero nung nakilala ko yung mga taong nangangailangan, hindi ko sila pwedeng baliwalain, hindi ko sila pwedeng iwanan.
number twenty-three, Palakol E.
Nandito ako para sa inyo. Galing lang ako sa wala, isa, sa, isa ako sa inyo.
Elica Penanante, number twenty-four.
Kaya sabi ko, ilalaban ko kayo at ipapanalo ko kayo.
Number twenty-five, Eloisa Marie Sabado.
Pag-usapan natin yung, yung show mo kung hanggang kailan.
Number twenty-six, Erica M.
Kasi, di ba merong ano na siya?
Hanggang ano lang to, hanggang March one.
Palakabo.
Kasi baka bawal lang kami lumabas sa T V at start na ng campaign period.
Number twenty-six, Erica.
Hanggang March one na lang po.
twenty-seven, Eugene Paulino.
Any message? Any message?
Ah, salamat po sa mga sumusuporta, hindi lang sa akin, kundi sa programa Dear S V.
Number twenty-eight, number twenty-eight, Eunice Bagunas.
Two years na po kami nasa telebisyon, kaya masayang masaya ako.
Number twenty-nine, Ezekiel Messina the third.
Salamat po sa inyo, pagpapatuloy ko yung pagtulong ko, kayo inspirasyon ko.